Umano'y 38,000 na public utility jeepney sa Metro Manila na mawawalan ng prangkisa, pinabulaanan ng Department of Transportation. Kaugnay niyan, tinutukan niyan ni Bombo Tropio Anuada Jr.
Pinabulaanan ng Office for Transportation Cooperatives ang napaulat na aabot sa 38,000 na jeepney operators at drivers sa National Capital Region ang mawawalan ng prangkisa ngayong taon. Ito'y kaugnay ng nakaambang deadline ng extension o binigay na grace period sa pagpasada ng mga jeep na hindi nakapag-consolidate na hanggang Enero 31 na lang sila makakapagpamasada. Batay sa datos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na sa NCR ay nasa mahigit 22,000 lamang anila ang mga jeep na rehistrado noong taong 2023 at nasa mahigit 21,000 naman ang nakapag-consolidate na ibig sabihin nito nasa 621 lamang anila na mga jeep ang hindi pa consolidated. Ito anila ang bilang ng mga unit ang hindi na makakapamasada pagdating ng Pebrero.
Buong Pilipinas po, UV to ha, at saka jeep, ito po yung talaga malalaking grupo, umabot na po ng 76% from the previous 70 nung sinabi namin sa Pangulo, eh umangat na po ito ng 76. Yung sa NCR po, napakalaki ng jump. Naramdaman ko po ito dahil sa office ko ng transportation, eh araw-araw ang daming pumunta sa akin mag-form ng kooperatiba. From 26% NCR, nung nireport po namin sa Pangulo, eh as of yesterday, eh, ilagay ko na muna sa minimum na pagkaalam ko, mga 52% na po ang NCR.
Maaari naman daw pumasok sa programa ng Department of Labor and Employment ang mga tsuper na hindi makapamasada para ihanap sila ng ibang trabaho. Batay naman sa pakikipag-usap ng Bombo Radyo sa transport group na Manibela at Piston, nasa 25,000 hanggang 40,000 anila ang mawawala ng hanap buhay sa Metro Manila dahil sa pagpapatupad ng PUV Modernization Program. Samantala, kaugnay nito, nagkasa ng kilos protesta ang grupong Manibela at Piston kahapon kung saan nagtipon-tipon sila sa UP Diliman at nagtungo sa Welcome Rotonda. Plano pa nilang magprograma sa Mendiola, ngunit hinanapan na sila ng permit ng pulisya. Pasado alas 2, natapos ang kilos protesta ng mga transport group at inaasang may mas malaking pagkilos pa sa susunod na mga araw. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuala nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!